four A, yeah, Halili.
Yes, anong pagka, alam mo sa pagkamatay ni Tony Halili?
It was, he was shot during the flag raising ceremony and it says sniper po.
Yes, yes, it was reported. So what, what do you know about the, ano?
Um, chismis lang kasi, Mister Chair.
Ah, okay.
And um, I think imported. Kasi during that time po sa war on drugs, pwede pong tumawid yung mga operatives from um,
So wala kang direct knowledge about it? Wala kang direct knowledge about it?
mm, pinagmalaki kasi ng isa, sir, eh, na sila.
Sino yung nagmalaking yun?
So mga kaibigan, yun po yung ating alamin sa video kong ito at ito po yun ang laman dahil uh, nagkaroon ng isang pagbubulgar, pagsasabi or uh, mga sinasabi itong si Colonel Garma sa pag-imbestiga po dito or sa inquiry ng Quadcom. So mga kababayan, ito po yung ating alamin dahil sa ating paksa ngayong pag-usapan ay yung the uh, Mayor Halili Killing. Mga kababayan, para hindi tayo magtagal mga kababayan, alamin natin kung ano ba ang nangyari sa panahong iyon. Siya ba, si Mayor Halili ba ay biktima ng war, war of, on drugs sa pamumuno noon ni Presidente Duterte? Alamin po natin mga kababayan. At dahil dyan, dito po tayo mag-umpisa mga kaibigan. Alamin natin ano nga ba ang umpisa sa bagay nito.
Inyo pong bayan, gaano po bang kalaganap ang ah, illegal na droga?
Uh, laganap to the point na sabi nga lahat ng barangay, hindi lang ninety percent or what, lahat, lahat.
Mm.
So ito po yung issue noon bago nangyari na ang Mayor Halili ay pinaslang sa ano umagang umagang tapat, uh, habang nag-flag ceremony ito ay binaril ito mga kababayan. So mula noon hanggang sa nitong huli ay wala ganong nakapagsabi kung ano nga ba ang nangyari na ngayon sa mayor na yon, Mayor Halili, mga kababayan. So ngayon sa pagpapatuloy, alamin natin kung ano nga ba ang nangyari kay Mayor Halili. Siya nga ba? Alam ba ni, ni Colonel Garma ang pangyaring yaon or sabi nga niya kanina ay chismis lamang?
Ihihinto niyo ba ang walk of shame?
<clears throat> Nasabi ko na, hindi ako naniniwala ang bawal yun eh. Alam, pwede sabihin, nasa libro, no? Pero uh, hindi ako naniniwala na sa ngayon, sa yung call of times, no? Kasi uh, sa Tanauan kasi masyadong laganap na laganap ang drugs, hmm. sa drugs, no?
So yan po mga kaibigan, dahil sa bago nangyari yon, ang Mayor Halili, eh, napakadaming mga balita na siya kamo is napasama doon sa drug list at saka sa tungkol sa droga, mga kababayan.
Um, hindi ho
So kung ano man yung pangyaring iyan, magkakaalaman tayo dito dahil dito nga nag-umpisa ang pangyaring iyon at maraming mga sinasabi, bagamat hindi kumpirmado, na yun nga ang isa sa dahilan kaya nangyari sa kay Mayor Halili na yan.
Ba kayo nakakatanggap ng mga death threats?
Nako, eh, madalas.
Madalas.
Pero
So yun, madalas. So ito na nga po mga kababayan ang pangyaring yaon. Sa, ito umaga ito. At uh, ito yung nangyari mga a couple of years ago na po na hindi alam kung sino nga ba ang gumawa nito. So sa pamamagitan nito, eh, medyo malilinawan siguro sa mga nag-iimbestiga sa kaso ni Mayor Halili. Ito po yung ito po yung pangyayari mga kaibigan na nag-flag ceremony sila. Ito na po si Mayor. Oh. Ito yung kasalukuyan na yan, nagpa-flag ceremony sila at nagkakagulo-gulo. Ayan po, oh. Yung may circle na yan, yun po yung si Mayor na tinamaan na po yung kanyang dibdib. At nagkagulo-gulo nga sa pangyaring iyon. Siyempre, walang alam kung saan nanggaling ang, ang balang tumama. So, pati mga bodyguard eh, na alarma kung ano nga ba ang uh, nangyayari. So ito ngayon, oh, yan, oh, yan, yan si Mayor, oh, gumalaw siya. Tinamaan na po siya. Ito po yung isang anggulo nung pangyaring iyon. So magulo ang, pang, ang uh, panahon na yon sa lugar ng Tanauan, Batangas dahil nga sa pangyari ni Mayor na siya, uh, siya po ay nag, may uh, gumawa na hindi maganda sa kanya umagang umaga. Flag ceremony baga, mag-uumpisa sana ang mga, ang mga nag-oopisina at nagtatrabaho dyan sa City Hall ng Tanauan, eh biglang nagkaroon ng pangyaring ito hindi inaasahan. Ito po kasi ang isa sa mga pinagdududahan na marami kamong galit kay Mayor dahil sa kanyang kampanya na shame. Or ito nga eh, halimbawa kagaya ng mga
Yung isa pang ginagawa na pagparada,
yan, ito naman si si Nooy Chief of Police or o yun na nga, Chief of Police na si Abayaldi noon. Ito po yung sa panahon niya. Pero ang isa nga sa pinagdududahan nga doon dahil yung mga pagpamamahiya ni Mayor sa mga gumagawa ng hindi maganda doon sa bayan niya ng Tanauan. Halimbawa, eh, ikaw ay nagnanakaw, edi susulatan doon sa black, uh, sa kanyang karton, ikukwintas ika yan, kagaya sa ating napanood kanina na kinikwintas, pinapalakad sa maraming.
yung isa pang ginagawa na pagparada ng mga or
Ayan, uh, ayan mga kababayan, no? Susulat, susulat sa isang uh, puting papel, and then susulatan na ako ay ano ba yan, poser o kung ano-ano pa mang nakalagay dyan sa harap. Tapos palalakarin, paikot-ikutin sa buong lugar ng Tanauan sa maraming tao. So siyempre, ang tawag niyan is pamamahiya. So dahil dyan, uh, ang nagsa-, uh, maraming nagsabi na isa ikayan sa nagiging dahilan. So yun nga po, ang pangyaring iyon is si Chief Albayalde ang panahon na yan.
Yung isa pang ginagawa na pagparada ng mga or uh, yung shame campaign niya na ginagawa before. Yung din siyang nakaaway,
Si, balik natin ng kaunti, ano? Ayan o, si uh, Police Director General Oscar Albayalde. Ito po yung kasi nangyari sa panahong siya ang namumuno sa buong kapulisan, sa buong bansa. So therefore, kaya siya nandyan.
yung din siyang nakaaway na former general na yung mga may, uh, high ranking at uh,
O yun, yun po ang mga isa sa mga haka-haka. Bagamat walang ang magpapatunay doon sa pangyari na yan. Na mayroon ikang um, nagiging kaaway si Mayor na hindi man alam kung sino. So yun po ang mga nasabi ni General Albayalde.
meron din yung uh, alleged, alleged lang naman yon yung with regards to uh, involvement niya sa illegal drugs.
Ayan, ito naman si Panfilo Lacson na mayroon din naman siyang mga obserbasyon.
As indicated to me by the family when I visited uh, yesterday afternoon, uh, may ini-imply sila na may mga indicators na posibleng um, na parang may pabintang silang uh, ibinibigay sa pamahalaan mismo.
That's a speculation.
Ayan, ito po si uh, Attorney Roque, siya po yon ang spokesperson noon sa Malacanang. Sa, ito, ito kasi nangyari doon sa panahon ni Pangulong Duterte. At uh, alam naman ng marami na mayroong programa ang presidente noon na War on Drugs. Kung ikaw is napasali doon sa drug list, uh, medyo kakabahan ka na ng kaunti dahil grounded ka. Alam naman natin kung ano ang pamamalakad ni Mayor Duterte noon sa kanyang pamumuno ay pagdating nga naman talaga sa droga ay medyo may kakaiba. Yan. Eh, <clears throat> sa kasalukuyan noon, si Attorney Roque nga ang tagapagsalita. So sabi niya, eh, haka-haka lang naman yan eh.
Those other personalities who have been uh, uh, killed on the uh, war on drugs, like big personalities that you know about.
So ngayon, pagdating dito sa Kongreso, sa Quadcom, ito na yung sinasabi ni Colonel Garma.
Yes, Mister Chair, it was a public knowledge. It was in the newspaper like the couple na Odicta, di ba namatay po yon? Um, Mayor Halili, may mga mayors,
Ah, ano yung kay Mayor sa Calabarzon yan, Tony Halili?
Region four A, na Halili.
Yes, anong pagka, alam mo sa pagkamatay ni Tony Halili?
It was, he was shot during the flag raising ceremony and it says sniper po.
Yes, yes, it was reported. So what, what do you know about the, ano?
Um, chismis lang kasi, Mister Chair.
Ah, okay.
And um, I think imported. Kasi during that time po sa war on drugs, pwede pong tumawid yung mga operatives from um,
So wala kang direct knowledge about it? Wala kang direct knowledge about it?
hmm, pinagmalaki kasi ng isa, sir, eh, na sila.
Sino yung nagmalaking yun?
Um, Major Albotra, Mister Chair.
Major
Albotra of Region seven.
Albotra of Region seven?
Yes, pinagmalaki. Yes po. Ano pangalan ni Albotra?
Major Albotra ng Region seven
Colonel, Lieutenant Colonel Nata. Yes, sir, pinagmalaki niya sa akin noon. Oh, talaga, sabi ko, how did you do it? So, mga kilala niya, mga kasama niya.
at sila ang nagpapatay kay Tony Halili?
He said he's in the team, Mister Chair.
So, it's a team that killed Mayor Tony Halili. So, it was really a, a, uh, a planned, uh,
According to him. According to him, Mister Chair.
according to Major.
During that time kasi, Mister Chair, kung meron ng grapevine, like it would appear na it is a operation, nagkakaroon ng code of silence. Lalo, it's real talk, Mister Chair, sa P N P, tahimik na. Matatakot na yung iba, matatakot na rin. Even R Ds would say na, oh, trabaho yan. Oh, wag mong ano, trabaho. They will call, just call you and then it became a culture. Minsan i-process kasi mag-intervene ang N B I, mas nakakatuwa nga kung N B I kasi talagang mas maganda pag ganun. Kaya during my time sa C I D G, ano, nasa Cebu City Police ako, tuwang-tuwa ako pag N B I talaga mag-handle. Kasi definitely, magiging maayos po. That is why, sinasabi ko palagi, gusto ko nagka-hands off after the processing ng crime scene ng crime lab. Pag sinabi na victim na they want N B I, binibigay ko po. That's how it, that's the reality on the ground, Mister Chair. You can ask mga ground commanders and chief of police.
So again, uh, Mister Chairman, uh, I would like to uh, reiterate the name of Major
Colonel, Lieutenant Colonel Albotra na ata ngayon.
Albotra, Kenneth Albotra, to be uh, invited in the uh, next hearing.
Albotra.
So yan nga po mga kababayan ang nangyari. So hindi naman gaanong direktang alam ni Colonel Garma. Sabi nga niya kan-, sa una niyang sinasabi na chismis. So bagamat chismis, eh, nagkaroon ng intriga at kumalat na sa buong social media na, na mayroon siyang mga sinasabi si Colonel Garma. So ito na nga ba yun ka-, ang kalutasan sa gi-, nangyari kay Mayor Halili sa na mayor ng Tanauan, Batangas. Kasi mga kababayan, blanco pa, o, maaari nating blanco pa ang mag-, ang buong otoridad na nag-imbestiga tungkol sa kamatayan ni Mayor Halili. Dahil siyempre hanggang sa ngayon, wala pa sila matumbok ng marami na kung sino nga ba. Kasi nga naman, eh, <clears throat> under investigation or kung mayroon mang naisampang kaso, hindi ko rin alam. So maring siguro ito'y maging karagdagang, uh, magbugay, mag, magbigay daan upang mabuksan ang investigasyong ito. Dahil siyempre, hindi naman basta-basta si Colonel Garma na taong ito dahil siya ay isa sa mga matataas na namumuno pagdating sa war on drugs sa panahon ni Pangulong Duterte. So mga kababayan, ito lang naman ang ating nililinaw ngayon na kaya nga dyan sa ating thumbnail is sino or alam na nga ba? Alam ba ang gumawa? So ang isang kasagutan dyan, sabi nga ni Colonel Garma, eh chismis lang kasi. So hindi rin niya sinisigurado. Bagamat yan is mayroon siyang binabanggit na mga pangapangalan na sabi nga nung dyan sa QUAD-COMM ay pa, palilitawin or papupuntahin dyan sa hearing na yan or inquiry dyan ng Kongreso. So mga kababayan, abang-, abangan natin ang susunod na kabanata sa pangyayaring ito. At kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang video na ito, so mga kababayan, don't forget to remember, please like and share at huwag kalimutang i-click yung ating bell icon sa baba uh, para naman tayo ay updated sa or not, not notified kayo sa mga susunod kong gagawing video na kagaya nito, a reaction video. So mga kababayan, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sana po sa muli magkita-kita po tayo sa panibagong gagawin nating video. At sa mga pat, sa mga nangyari sa ating palipaligid, maging ang politika at ang mga trending balita sa araw-araw nating buhay. Maraming salamat mga kababayan, hanggang sa muli. Ito pong iyong lingkod na si Buwan T V nagsasabi sa inyo, bye-bye na po mga kababayan at hanggang sa muli.